Apo, may mga gabing mas malakas pa ang tik-tik ng orasan kaysa sa tibok ng puso. Nakaupo kami ni Linda, magkaharap sa mesa, pero parehong nakatingin sa ibang direksyon. Magkakasama na nga kami sa iisang bubong, pero ang mga puso namin parang nasa magkaibang isla. Tahimik. Hindi dahil payapa, kundi dahil wala na kaming masabi sa isa't isa. Kasal nga kami, pero parang wala nang relasyon, wala nang kwento, wala nang tawa, wala nang tanong, wala na ring sagot. At masakit, apo. Masakit yung araw-araw mong kasama ang taong dati mong pinakamalapit, pero ngayon ay parang estranghero na. Masakit yung wala kayong sigawan, pero may lamat sa pagitan. Tahimik na sugat, hindi nakikita. Pero ramdam na ramdam, marami sa atin, ganyan ang relasyon, hindi lang mag-asawa, minsan pati magulang at anak, kapatid. Matagal nang may tensyon, pero walang umaamin, walang nagtatanong, tahimik na lang kasi baka kung anong sumabog pag nagbukas ng bibig. Pero ang tanong, Apo, hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magpapanggap na ayos lang? Hanggang kailan natin tititigan ang kawalan imbis na ang isa't isa? Sa kwentong ito, ikukwento ko sa iyo ang tatlong yugto ng buhay ko. Tatlong panahon kung kailan ang katahimikan ay naging kalaban at kung paanong ang Diyos sa kanyang kabutihan ay unti-unting binasag ang katahimikan na yon. Hindi sa pamamagitan ng sigawan, kundi sa pamamagitan ng panalangin at pagbabalik loob. Bata pa ako ng unang ikasal. Dalawamput apat na taon ako noon. Si Linda, twenty-two. High school sweethearts kami. Kilig sa sulat, tawa sa ulan, pangakong kahit mahirap, kakayanin basta magkasama. Hindi kami mayaman. Pero punong-puno ng pangarap. Noong bagong kasal, parang pelikula. Gigising ng sabay, magkakape, tatawa sa simpleng bagay. Pero unti-unti, habang dumarami ang responsibilidad, dumalang ang usapan. Ako'y nagtatrabaho bilang mekaniko. Siya'y nagtitinda ng kakanin. Gabi na ako umuuwi. Pagod, tahimik. Ang mga kumain ka na at sige, matulog ka na ang naging karaniwang palitan. Hindi kami nag-aaway, pero ramdam mo yung layo, yung distansyang hindi mo masabi pero naroon. Parang nasa loob ng parehong kwarto pero may pader sa gitna. Isang gabi, umuulan. Nasa kama kami, magkatabi, tahimik.
Gusto kong sabihin, miss na kita. Pero hindi ko alam paano. Parang kahit anong sabihin ko, walang saysay. At sa totoo lang, natatakot akong marinig ang sagot niya. Sa mga sumunod na linggo, lalong lumalim ang katahimikan. Pag-uwi ko, nakaupo siya sa sala, nanonood ng T V pero wala sa loob. Ako naman, diretso ligo, kain, tulog, walang halik, walang tanong. Parang routine na lang. Hanggang isang gabi, dinalhan ko siya ng hopya galing Divisoria. Paborito niya yon, lalo na yung may ube. Nilapag ko sa mesa. Tiningnan niya ako, tahimik pa rin. Hanggang sa bumulong siya, "Isko, okay pa ba tayo?" Nalaglag ang puso ko. Parang may lumubog sa sikmura ko. Hindi ko masagot kasi ako rin hindi sigurado. Ang nasabi ko lang, pagod lang ako. Pero sa loob-loob ko gusto kong sigawin, patawad! Hindi ko na alam kung paano tayo naging ganito. Kinagabihan, hindi ako nakatulog. Lumabas ako sa veranda. Umuulan. Humawak ako sa rehas. Tiningnan ang langit. Doon ko unang nadasal ang dasal na hindi scripted. Panginoon, hindi ko na alam. Akala ko sapat na ang pagmamahal. Pero ngayon, parang hindi na namin maramdaman. Patawad po. Turuan mo po ako. Gusto kong magsimula uli, kahit ako na lang muna. Kinabukasan, maagang maaga akong gumising. Kumuha ako ng papel. Sinulatan ko siya. Maikli lang, "Mahal, patawad kung hindi ako marunong magsalita. Pero miss na miss na kita. Gusto kong magbago. Gusto kong bumalik yung tayo. Pwede pa ba?" Iniwan ko sa ilalim ng tasa ng kape niya. Nang gabi, pag-uwi ko, may sulat sa mesa. Salamat. Akala ko ako lang ang nasasaktan. Oo, pwede pa. Basta sabay tayong magdasal. Umiiyak ako habang binabasa yon. Hindi malakas. Tahimik lang, pero lumuluha ang kaluluwa ko. Kasi, apo, may pag-asa pa pala. Doon kami nagsimulang bumalik. Unti-unti, simpleng tanong, simpleng dasal. Sa tuwing kakain, may tanong na, ano nang balita sa palengke? Nakita mo ba si Aling Rosa? Hanggang sa bumalik ang tawanan, kahit kaunti. Bago matulog, hahawak kami ng kamay. Magdarasal kami, minsan ako lang, minsan siya, minsan sabay. Hindi pa rin perfect. May mga araw pa rin na pagod. Tahimik pa rin, pero iba na yung katahimikan. Hindi na takot, hindi na layo, kundi pahinga. Doon ko natutunan, ang katahimikan sa relasyon, hindi kailangang katapusan. Minsan, umpisa lang yan ng panibagong pagkakausap.
Basta may Diyos sa gitna. Basta handang magsimula ulit. Kahit paunti-unti. Apo, sa barangay namin noon, may mag-asawang halos lahat ay iniiwasan, si Mario at Celia. Hindi dahil sa masama silang tao, kundi dahil kilala silang tahimik. Pero hindi yung tahimik na mabait, tahimik na mabigat, tahimik na parang laging may tinatago. Si Mario ay dating seaman. Malaki ang kita noon, kaya noong bumalik siya sa Pilipinas for good, akala ng lahat masaya na silang mag-asawa. Pero iba ang totoo. Pag naglalakad sila sa palengke, hindi sila nag-uusap. Pag may okasyon sa barangay, laging wala si Celia. Sabi ng iba, baka mahiyain lang. Pero sabi ng ilan, baka may problema sa loob ng bahay. Ang totoo pala, Apo, matagal na silang hindi nagkakaintindihan. Mula nang tumigil si Mario sa pagiging seaman, pakiramdam niya ay nawala ang halaga niya. Wala na siyang kinikita, wala na siyang direksyon. Si Celia naman mas naging abala sa negosyo niya. At sa pagitan nila, tumubo ang katahimikan. Isang katahimikang hindi dahil sa respeto, kundi dahil sa takot. Takot magsalita, takot masaktan, takot marinig ang totoo. Hanggang isang gabi dumalaw si Mario sa bahay. Umuulan din noon kagaya ng dati kong kwento. Basa ang kanyang jacket. Bit-bit ang isang bote ng alak. Pero hindi para uminom. Para raw ibigay sa akin parang peace offering. Isko, sabi niya, pwede bang makiusap? Kailangan ko ng kausap. Tumango lang ako. Tahimik kaming umupo sa may papag. Tumingin siya sa ulan. Tapos dahan-dahang nagsalita. Alam mo ba kung anong mas masakit kaysa sa sigawan? Yung tahimik kayo pero puno ng galit. Yung hindi kayo nagbabangayan pero parang may barikada sa gitna. Umiling ako. Pinakinggan ko lang. Hindi na kami nag-uusap ni Celia. Wala kaming anak. Wala ring lakas ng loob. Nasanay na kami na tahimik. Pero ngayon, parang mamatay na lang ako sa sakit. Hindi ko siya pinayuhan agad. Tahimik lang kami ng ilang minuto. Tapos sabi ko, Mario, kailan ka huling nagdasal? Hindi yung parang dasal lang, kundi yung talagang lumuhod sa Panginoon.
Hindi siya sumagot. Pero nakita kong nangilid ang luha sa mata niya. Tapos sabi niya, "Hindi ko na maalala." Doon ko siya inalok. "Gusto mong ipagdasal kita ngayon? Kahit di pa natin alam kung anong sasabihin mo kay Celia bukas, baka ito ang simula." Nagdasal kami. Simple lang. Panginoon, tulungan niyo po si Mario. Basagin niyo ang katahimikan, palambutin niyo ang puso nilang mag-asawa. At kung may dapat magsimula, gawin mong siya. Kinabukasan, nakita ko si Mario sa palengke. May bitbit na bulaklak, hindi rosas, sunflower. Paborito ni Celia. Pagdaan niya sa bahay, ngumiti siya. Walang salita. Pero sapat na ang tingin na iyon para malaman kong nagsimula na siya. Hindi naging madali, Apo. Nabalitaan ko rin na hindi agad naging magaan ang pag-uusap nila. Ilang beses ring muntik bumalik sa katahimikan. Pero ipinagpatuloy nila ang pagdarasal. Minsan sabay, minsan mag-isa. Hanggang sa dumating ang araw na sila mismo ang nagdesisyon na lumapit sa isang marriage counselor mula sa simbahan. Doon nila natutunang magsalita muli. Hindi para magtalo, kundi para magpatawad. Natuto silang magtanong ng totoo. Ano ba talagang nararamdaman mo? Paano kita matutulungan? Natuto silang hindi matakot sa sagot. At isang linggo ng umaga, nakita ko silang magkahawak kamay sa simbahan, tahimik pa rin. Pero hindi na mabigat. Tahimik na may kapayapaan, tahimik na may pag-asa, tahimik dahil may Diyos na nasa gitna. Apo, nitong mga huling taon ng buhay ko, mas marami na akong oras para magmasid, magnilay at manalangin. At sa panahong akala ko tapos na ang lahat, binigyan ako ng Diyos ng panibagong misyon. Ang tumulong sa iba pang mag-asawa na tahimik na ring naghihingalo ang relasyon. Nabuo ang isang maliit na grupo sa aming chapel, ang Tinig ng Pag-ibig Support Group para sa mag-asawang dumaraan sa pagsubok. Dito ako muling nakilala sina Edgar at Minda, mag-asawang halos tatlumput limang taon ng kasal, pero nagsimula muli sa umpisa. Si Edgar ay dating O F W, dalawampung taon siyang pabalik-balik sa ibang bansa. Ang kita niya ang bumuhay sa pamilya, pero ang presensya niya laging kulang. Si Minda naman, iniwan ang sariling pangarap para mag-alaga ng mga anak.
Kaya, nung nagsimulang tumanda, ramdam nilang wala na silang koneksyon. Parang boarder sa isang bahay. Sa unang session namin, halos hindi sila magtinginan. Si Edgar laging seryoso. Si Minda laging nakayuko. Ngunit nung binuksan ko ang topic na kailan kayo huling nagkamustahan? Swing pareho silang napaluha. Sabi ni Minda, hindi ko na maalala kung kailan niya ako huling tinanong kung masaya pa ako. Doon nagsimula ang paglalakbay nila, hindi agad-agad. May mga sablay, may mga iyakan, pero bawat linggo, sabay silang uma-attend. Bawat gabi, may simpleng dasal silang sinasambit. Minsan, salamat po, Lord. Minsan, tulungan niyo po kami. Hanggang isang gabi, habang nagtatapos ang isang session, humawak si Edgar sa kamay ni Minda. At sa unang pagkakataon, narinig naming lahat ang boses niyang garalgal. Pasensya ka na, ang tagal kong nawala, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Tahimik ang buong silid. Pero sa katahimikang iyon, naramdaman namin ang presensya ng Diyos. Isang kapatawaran na hindi sinigaw, kundi ibinulong. Isang pag-ibig na hindi maingay pero totoo. Sa mga sumunod na buwan, hindi na lang sila uma-attend. Tumutulong na rin sila. Sila ang unang lumalapit sa mga bagong mag-asawang tila hindi na nagsasalita. At si Minda, minsan nagluluto pa ng kape at tinapay para sa grupo. Simpleng kilos, pero may lambing ng bagong pag-ibig. Sa isang session, sinabi ni Edgar, "Alam niyo, akala ko tapos na kami. Pero nung nagsimula kaming magdasal ng sabay, doon ko nakita si Minda hindi lang bilang nanay ng mga anak ko, kundi bilang babae na pinili kong mahalin habang buhay." At si Minda, sumagot ng may ngiti. At ako, sa tuwing naririnig ko siyang nagdarasal, parang unti-unti kong naririnig ulit ang puso niya. Ngayon, sila ang isa sa mga katuwang ko sa grupo. Sila na mismo ang humahawak ng counseling para sa mga bagong sumasali. At tuwing makikita ko silang magkasama, nakangiti, nagkakape pagkatapos ng prayer meeting, sinasabi ko sa sarili ko, Panginoon, salamat. Kahit sa huling yugto ng buhay, binibigyan mo pa rin kami ng panibagong kwento.
May isa pang tagpo, apo, na hindi ko malilimutan. Isang gabi matapos ang meeting, naiwan si Edgar para magligpit. Nilapitan niya ako, may hawak na maliit na kahon. Sa loob nito, mga lumang sulat ni Minda, mga liham niya noong unang taon ng kanilang kasal. Hindi niya alam, tinago pala ito ni Edgar sa loob ng baul. Gusto ko sanang ibalik ito sa kanya, sabi niya. Hindi lang bilang alaala, kundi bilang pangakong pipiliin ko pa rin siya araw-araw. Nung ibinigay niya kay Minda ang kahon, umiyak ito. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa ginhawa. Ginhawang may isa pang pagkakataon, isang kasal na muling binuhay, hindi sa pamamagitan ng engrandeng selebrasyon, kundi sa pamamagitan ng tahimik pero tapat na pag-ibig at pananampalataya. Apo, si Edgar at Minda parang salamin ng marami sa atin. Akala natin tapos na. Pero ang Diyos, hindi sumusuko sa mga pusong handang muling makinig at magdasal. Hindi niya kailanman tinatalikuran ang mga pamilyang humihingi ng tulong. Kaya tuwing makikita ko silang dalawa, hindi ko maiwasang mapaluha. Hindi sa lungkot, kundi sa tuwa. Dahil ang katahimikan na minsang naging pagitan nila, ngayoy naging daan para marinig muli ang boses ng isa't isa sa gabay ng Diyos. Tatlong kwento, tatlong katahimikan, pero iisang katotohanan na sa gitna ng katahimikan pwedeng may bagong simula, na ang tahimik na relasyon ay hindi kailangang manatiling patay, maaari pa ring buhayin sa tulong ng Diyos. Apo, natutunan ko na hindi solusyon ang pagpapanggap. Ang tunay na kapayapaan ay hindi yung walang ingay, kundi yung may pag-unawa. At pag-unawa ay nagsisimula sa pakikinig hindi lang sa boses ng mahal mo, kundi sa boses ng Diyos. Minsan, ang kailangan lang ay isang maliit na tanong, kamusta ka na talaga? Isang paghawak sa kamay, isang panalangin kahit pa simple. At sa mga maliliit na hakbang na, diyan, unti-unting nababasag ang dingding ng katahimikan. Sabi nga sa unang Pedro, ika-apat na pahina, na walong talata, higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pag-ibig ay pumapawi ng maraming kasalanan.
Totoo yan, Apo. Pag-ibig, hindi lang sa salita, kundi sa gawa, sa pagpupursige, sa pagpapakumbaba, sa pananampalataya. Kung nararamdaman mong parang estranghero na ang kabiyak mo, o ang anak mo, o ang magulang mo, huwag kang matakot magsimula ulit. Huwag kang matakot magtanong, magsalita, makinig, at higit sa lahat, magdasal. At kung hindi mo alam kung saan magsisimula, simulan mo sa Panginoon. Siya ang muling bumuhay sa amin ni Linda. Siya rin ang dahilan kung bakit sina Mario at Celia, Edgar at Minda ay muling nagkausap, nagkatinginan, at nagkapatawaran. Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, Apo, pero ang alam ko, nandiyan ang Panginoon. At kung hihingi ka ng tulong, handa siyang makinig. Sa gitna ng katahimikan mo, nariyan ang kanyang tinig. Tahimik pero tapat. Malumanay pero makapangyarihan. Ngayong gabi, subukan mong lapitan siya. Isang tanong lang, kahit mahina, pwede ba kitang kamustahin? O kahit, pwede ba tayong magdasal bago matulog? Maliit na hakbang, pero sa mata ng Diyos, malaking panimula. Hindi mo kailangang maging matatag mag-isa. Hindi mo kailangang itago ang pagod. Pwede mong aminin na hindi mo na alam ang gagawin, sapagkat sa pagsuko natin, doon nagsisimula ang pagkilos ng Panginoon. Kaya heto ang panalangin ko para sa iyo. Panginoon, pagod na po ang anak ninyo sa katahimikang walang pag-ibig. Gisingin ninyo ang kanyang puso. Palambutin ninyo ang puso ng kanyang kabiyak, ng kanyang pamilya. Basagin ninyo ang pader na katahimikan sa pagitan nila. Turuan niyo po silang mag-usap muli, hindi lang gamit ang salita, kundi gamit ang dasal. Amen? Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, Apo, pero ang alam ko, nandyan ang Panginoon. At kung hahayaan mo siyang pumasok muli sa puso mo at sa tahanan mo, maririnig mong muli ang mga salitang nawala. At mararamdaman mong buhay pa pala ang pagmamahalan, hindi lang tahimik, kundi payapa at buo. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.